Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Dito naman tayo sa ating kusina. Tayo ay magluluto ng kalderitang kambing or goat. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. Kuluan muna natin ang ating kambing. Ilagay muna natin itong ginger at saka dahon ng laurel at saka itong black pepper, ground black pepper, at saka ilagay natin ang ating kambing. Pakuluan muna natin para yung maglambot siya. Lagay natin ng salt. Natin ang ating carrots saka patatas. Ilagay muna natin para hindi tulot yung lutong-luto. Yung ano lang, mag-brown ng kunti. Isabay na natin itong ating patatas at saka carrots. Ito na, pwede na itong tanggalin. I-set aside natin ito. Ito naman ang ating i-fry, ang bell pepper. Pwede na to. I-set aside na natin ito. Tapos magluto na naman tayo ng sibuyas at saka bawang. Gisahin naman natin ang sibuyas at saka bawang. Ready na siya. Lagyan na natin ng oil. Yung pinagprituhan natin ng carrots at saka potato, yun ang gamitin natin dito.
Iuna natin lagay ang ating bawang. Ay, sibuyas. Isunod natin ang ating sibuyas. Ibuhos muna natin ang sabaw. Ito na. Ito na. Ilagay na natin ang ating pinakuluang kambing. Ilagay natin ito. Black pepper, dahon ng paminta, at saka may fish cubes. Ayan. Lagyan muna natin ng tubig. Takpan muna natin. Ito na. Ilagay na natin ang ating tomato sauce. Isunod natin ang ating potato and carrots. Na-fry na ito siya, guys. At saka itong green peas. Soy sauce, konting soy sauce. Haluin. At isunod na din natin ang ating bell pepper. Ayan. Ayan. Dagdagan natin konting sugar.
Takpan ulit. Oh, ang bango. Mukhang masarap na siya, guys. Ito ay luto na. Pwede na natin i-set aside. Tikman natin. Ang sarap. Ito na, guys, ilagay na natin. Wow! Sarap. Ready to serve na. Thank you for watching.